Samantala, nakahanda na ang kapulisan ng lalawigan ng Isabela para sa pagdiriwang ng Undas 2025. Ayon sa Provincial Director, bahagi ng kanilang preparasyon ang pagpapatupad ng Oplan Kaluluwa 2025 upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng mga mamamayang dadalaw sa sementeryo, simbahan at iba pang pampublikong lugar. Sinabi rin nito na tututukan nila ang mga pangunahing lansangan, bus terminals, paliparan, pantalan at mga pook-pasyalan upang maiwasan ang anumang krimen o aksidente. Aniya, inaasahan ang malaking bilang ng mga bibisita kaya't kinakailangang maging maagap at organisado ang pagpapatupad ng seguridad. Mahigit 1,000 pulis at force multipliers ang ipapakalat sa iba't ibang bayan ng Isabela, katuwang ang mga lokal na pamahalaan, barangay officials at mga volunteer groups. Ang mga ito ay tutulong sa pamamahala ng trapiko, pagpapanatili ng kaayusan at pagbibigay ng agarang tulong sa oras ng pangangailangan. Pinaalalahanan ni Bauding ang publiko na sundin ang mga alituntunin sa sementeryo tulad ng pagbabawal sa pag-inom ng alak, pagsusugal at pagdadala ng mga mapanganib na bagay.
IFM News.